Good morning mga baklanto. Shout out kay Bossing, no. Yan, dito lang siya nagtatrabaho sa may ano, sa pangalan ng Kubo Grill. Kubo Grill. So titirahin natin tong Honda Dash niya. Yan, so matagal na talaga to, no. So ngayon lang kasi last last month pa sana to, kaso yung plaka niya mag-ending ng five, kaya sayang naman pag-rehistro natin siya kasi mag-uulit siya ngayon. So hinintay namin para marehistro na. So let's G na mga baklanto at shout out kay Bossing. Maraming maraming salamat sa tiwala. Ayun, oh. <laughs> So ayan na nga, so ayan na nga mga baklanto. At nandito na nga tayo sa smoke test. Ayan, syempre, sa paborito nating smoke test. So tayo sa E D R. Ay, E D R. Sa Galaxy. Marcos Highway. So hintayin na lang natin. Nakapila tayo. Ayun yung motor ni Bossing, no. So sana salamat sa tiwala ni Bossing kanina, no. So ayan, so hintayin na lang natin na ano, smoke test. Ayan, no. So pa-shout out. Ayan. It's G.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.
So ayan na nga mga baklanto at natapos na nga tayo, no. So saglit lang, mga fifteen minutes, no. So ito, babag, diretso na tayo ng Bugkel. At para matapos na. Sana mahabol. Shout out talaga, oh. Sana all. <laughs> Let's G. Let's G mga baklanto. Ayan. Ito na. So ayan na nga tayo at nandito na nga tayo sa Bugkel, no. So bago tayo pumunta ng Bugkel is bumili muna tayo ng ano, brake light. Ayan, no, kay Bossing. Ayan. Shout out kay Bossing. Dito lang yan sa malapit sa Bugkel. Ayan. So ikakabit na natin yung ano, yung brake light niya. Para hindi tayo bumalik, no. So ayan, kakabit ko lang yung brake light. Ayan, shout, shout out sa mga taga rito, no. At least may malapit ng bilihan dito ng mga accessories, no. So ayan, so ma ayan, so tanggalin ko lang yung ano, brake light. So ito na nga yung Honda Dash ni Bossing, no. So dalawang tornilyo lang pala to. Pinanood ko pa sa YouTube kung paano uh, kung paano baklasin, no. So ayan, tinatanggal ko na. Tanggalin ko lang. Oops.
Oops. Sana brake light lang yung sira, no? Hindi yung mga switch para hindi tayo matagalan, no? Kasi babaklasin talaga natin to. one zero. Ito pa. Ah, ay, malapit na. Ah. Ay, wala pa. So, sana ito lang yung babaklasin natin, no? Pero pinanood, pinanood ko sa YouTube kanina, ito lang eh. Nakaso, nakapix yung ano niya dun sa taas. So yan, so diskartehan ko lang, no. So ayan na nga mga baklan to, no. So nag-wirings na rin ako para mabilis, no. So ayan na, papalitan ko ng original. So ito is oh, one twenty. one twenty original to. Ayan, so palitan ko lang. Palitan ko yan, no. Kita naman. So sabihin ko na lang ni sa bossing na nagpalit ako ng ganito. So ayan mga baklan to, no. Palitan ko lang. So bumili na nga tayo ng ano, ng ito, papakita natin to kay bossing, no. So hindi pundi yung ilaw niya, yung mga switch yung silaw, yung sira. So ayan, para hindi tayo babalik pag nandun tayo sa L T O, no. So ayan, kakaya naman dun. So ayan, thank you bossing. Uh, charge to the other experience ka. <laughs> Let's see. Ayan, mabait naman sila dito, no. So tara na, makaabutan tayo ng ulan, no. So tapos na. So umilaw na lahat. Ah, uh, punta na nga tayo sa inspection. Ayan, let's G. Let's G mga baklan to. Ayun, no. Time check ulit natin. Oh, di ba? Oo, ang galing talaga ni Baklang to. So ayan ang mga baklang to, let's G na sa inspection. Ayan na nga, so ayan na nga mga baklang to. Uh, tatapos ko na nga yung Honda Dash. Ayan, no, shout out talaga kay Bossing, no. So kaya hindi, hindi siya nakikita. Ayan. So okay na ito yung walang ano kanina. Walang brake light. So okay na. Let's G na, diskartehan na natin. Ayan, no. Ah, salamat kay Bossing, no. So ayan, no. So magpicture lang kami ni Bossing, no. Picture lang kami. Salamat talaga kay Bossing. Ah!